Pagpapanagot sa driver ng sasakyang umararo sa kanyang batang anak. Ang panawagan ng amang O F W sa una niyang paglalahad sa publiko. Emosyonal ding ikinwento ng ama ng nasawing apat na taong gulang na bata ang mga huling sandali bago ang malagim na insidente. Nagsalita na nga sa kauna-una ang pagkakataon ng ama ng nasawing apat na taong gulang na batang babae sa nangyaring trahedya sa N A I A Terminal one kahapon. At habang nakikipag-usap sa mga miyembro ng media, di nito napigil ang maging emosyonal. Hindi ko po matanggap ang nangyaring, kaya po nag-abroad ako para po sa kanilang dalawa. Tapos ganoon po ang mangyayari, hindi na naitago ng O F W na si Danmark Masungsang ang nag-uumapaw na kalungkutan ng humarap sa mga miyembro ng media kanina sa kauna-unahang pagkakataon. Anya, di pa rin niya matanggap ang sinapit ng kanyang apat na taong gulang na anak na si Malia, isa sa mga napuruhan kahapon sa N A I A. Sa kuha ng C C T V, kita ang itim na S U V na nasa parking ng Terminal one. Maya-maya, bigla itong umararo sa mga tao, salita muna. Anya, balak pa naman sana niyang tapusin lang ang dalawang taon at pumirmi na sa Pilipinas para sa kanyang mag-ina. Pero ngayon, wala na ang kanyang anak habang nasa ospital ang kanyang may bahay.
Negosyo na po sana kami. Pagbalik ko. Ang sabi niya sa akin, "Daddy, ikaw na maghatid sa school na sa akin. Kasi hindi ko pa yan ano eh. Hindi ko pa naihatid sa school yan kasi lagi ako nasa ibang bansa."
Mm.
Kaya gusto niya maranasan din yon. Maranasan yung, yung daddy niya ihatid sa school. Kasi yung mga classmate niya, laging ano, nandun daddy niya.
Mm.
Kasi baka po pag nalaman niya, baka po lalo siyang ano, baka kung ano po mangyari sa kanya.
Hanggang ngayon daw ay di pa rin alam ng kanyang asawa na wala na ang kanilang anak. Ang tanging hiling lang daw ni Danmark sa ngayon ay hustisya. Sana daw ay mapanagot ang driver ng S U V sa nangyari. Samantala, nagsadya naman kanina dito ang mga kinatawan ng D M W at O W A para magbigay ng mga kinakailangang assistant sa pamilya ni Danmark. Nakaburol naman na sa Barangay Abulala sa Hagonoy, Bulacan ang twenty-nine anyos na si Derek Faustino. Ang isa pang nasawi sa nangyaring aksidente sa N A I A Terminal one. Bagamat di muna nagpaunlak ng interview ang mga kaanak, pinayagan naman ng mga media na kumuha ng video sa burol. Agaw pansin itong si Blue na tila ayaw lumayo sa kabaong. Nung buhay pa si Faustino ay kasama niya ang aso hanggang sa pagtulog sa loob ng kwarto. Papunta sana ng Dubai si Faustino para sa isang business trip, samantala, balik po dito sa Lipa, Batangas, nakausap natin ang mga kamag-anak ng biktima at hanggang sa mga sandaling ito, ito ay hindi pa rin nila matiyak kung kailan mangyayari ang libing ni Malia. Patuloy namang nagpapagaling ang tatlo pang sugatan na pawang mga kaanak din ng bata at kasamang naghatid sa paliparan. Palagi po tayong mag-iingat, huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po. Salamat po.